Morning, good morning mga kabayan. No? So nandito tayo ngayon sa A M C G Farm.
C G Farm.
So A M C G Farm, malapit lang dito sa Mulig, Toril, sa likuran ng Deca Homes, Mulig. So nandito tayo sa loob ng greenhouse. Tingnan nyo, napakaganda, napakalawak at saka napaka-fresh ng mga litos. So since na mahilig tayo sa litos, kaya kailangan natin pasyalan ito. Dahil ito yung laging pinapasyalan sa mga viewers ni Katanim, ano? Followers, dahil uh, followers man tayo ni Katanim. At saka lagi siya nandito. Ito yung pinapasyalan niya lagi. Kaya tingnan natin kung gaano kaganda yung mga tanim nila rito. Hydroponic uh, lettuce farm. So ito N F T lettuce, ano? Kita natin kung gaano kaganda, gaano ka-fresh. So pasyal lang kami rito.
Kani siya ma'am, ano siya ang
Tiningnan lang namin. Mura lang yung entrance, ano? Magpapator kayo dito, mura lang, fifty pesos lang. Makikita nyo na yung setup nila.
Among ginapang sa mall man gud sir, palit sa mo ano.
Makikita nyo na yung buong uh, farm. Papasyal niya kayo. Tara, ito si Lino Boy, samahan nyo kami. Mamasyal tayo sa farm ng A M C G. Okay.
Tapos ang kin
Okay, ito yung uh, system sa ano, system sa melon, ito naman sa system sa lettuce. Tambo kayo lang ko ano ro, lugbate. Tubig ra may lang yan, tubig ra na day, walay kuan.
Ge kuan gyud ni siya gabuno sir.
Ang kanang tubig ninyo na nanay abo.
Wala na kanang tubig sir, to plain water lang to.
Clean ah, clean ang binako perminti na kuan.
Tapos ang wala man gud siya gibutangan niya og irrigation, so iya lang gidiligan ang niya.
So ito yung uh, hydroponic uh, N F T lettuce. Ito yung uh, N F T ano? N F T.
New flow technique.
Ah, new flow technique. Batsoy ni day.
Picture na sir.
Patsoy no.
Oo.
Tubig la day na kuan. Wala siya kuan. Siya dilig tubig lang.
Gina ah, pero sa isa ka semana sir, di- kuan na na siya og applyan na na siya og abono. Wala man gud siya irrigation diha.
Dili po siya pwede dire.
Pwede gud sir, pero ang amo man kung sa kuan sir, high value ang dapat naa sa sulod sa greenhouse eh, para makabayad pud taon sa kuan taas og presyo.
Pero katong mga kuan, katong mga taas presyo no.
Oh.
Sa ano, dito tayo sa greenhouse ng mga, wow, ang ganda. Tingnan niyo mga kabayan, no. Woo! Sarap. Maganda yung mga litos, lalo na yung mga nag-aalaga, oh. Ang gaganda. Nakakabata, no? Wow, ang ganda oh.
Okay po oyo oh.
Kuan eh, kanang say, unsay variety ni?
Kuan na siya sir, mao ni siya ang Dabi.
Dabi.
Kini junction, mao ni siya ang syllable junction.
So, yan.
Sa lettuce mga gulay-gulay.
Diya ba ako nakakaton siya kuan lettuce no?
Sa kuan lang ang iyahan lang kay.
Dili lang, diri sa kuan. Wow, gwapo kay ning kuan no.
Sa melon lang kay wala man sila idea kuno ato.
Oh, ganahan ning madam mo nag ano siya trans fifteen days ani?
So, train, nag-train sila direct two days na siguro to.
Mm. Yes, sir.
Ah, ano say variety ani?
Junction siya, sir.
Junction.
Opo.
Wow, automatic na no.
Mm.
Ah, magkuan mo. Oh, tingnan niyo mga kabayan no. Yan, mga kalitos. Yan. Sa isa na, oh. Junction. Ganda. Ang sarap. Mm. Okay, pasyal tayo ron sa ano. Salamat.
Okay, thank you po, sir.
Okay. Baka may shout out ka dyan.
<laughs> Okay ra, sir.
Ah. <laughs> Nakita ka sa Lino Boy T V.
Ah, okay, sir.
Mm.
Thank you.